Hello guys, good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay twenty-six na po ng December. So kahapon, uh, umaga nagbukas kami pero mga alas dose kasi umalis kami guys, sarado na hanggang gabi na po yun kasi gabi na rin kami nakadating. So hindi na kami nagbukas ng tindahan. So Merry Christmas nga po pala sa inyong lahat. Kumusta? So ayan, matagal ako hindi nakapag-vlog guys, no, no? Kaya ayun, ngayon may time tayo mag-vlog. twenty-six po ngayon. So meron akong in-order na bigas guys, uh, sampung sako. So share ko lang sa inyo kung magkano nga ba ang ating mga bigas ngayon. Medyo ganun pa din, mataas pa din ang ating bigas. So meron akong sweet coco na binili. Kaya lang yung resibo ko guys, na ibigay ko doon sa <laughs> syungangot talaga tong tenderang to. Saka ko lang naisip na paalis na sila. Ko, ay, resibo ko, ba't ko binigay? Kasi ang ginawa ko guys, ang total po ng uh, bigas na na-order ko ay nasa twelve thousand four hundred ninety. Since wala akong cash, ang six thousand, I mean yung six thousand cash ko, tapos yung six thousand four hundred ninety, gcash ko na lang. So ayun. So nilagay ko doon, ninote ko doon sa likod ng resibo, tapos binigay ko doon sa nag, ano, nagbuhat. So ayun, saka ko lang naalala. So ayan, ito yung ating uh, order na bigas, sampung sakong bigasan guys. Ayan. Yan, sampung sako. Dalawa, may dalawa pa dito. Yan. So, ang ating sweet coco guys, ganun pa din yung presyo nila. Nasa one three pa din ang kuha. So, tatlong sweet coco, yun yung imported rice. Uh, ang per pag cash guys, ang kuha, add one hundred lang ako. Pag sa retail, yun per kilo, ang dinagdag ko lang doon guys ay one hundred fifty pesos. Tapos, yung sa water lily naman na imported rice, imported daw ito guys. So, nakikita ko naman parang ang ganda. Ang ganda ng ano niya, ng butil niya. Mamaya ilalagay ko sa lagayan kasi wala na rin talaga akong bigas. Dito, ayan, masikip yung ating tindahan. So, ayan guys, oh, ito na lang natira kong bigas. Dito, dalawa, wala na. Kasi nung nakaraan, dalawang klase lang naman yung aking bigas. Tapos dito, wala. So, ngayon, tatlong klase na ang ating bigas. So, mamaya ilalagay natin para meron ng laman. So, next bigas natin guys ay yung water lily. Saan ba yung water lily? Ito, ito, ito. Ito guys, apat na, apat na sako water lily. Ang per sack niya guys ay nasa one two seventy. Ang ganun pa din pag cash, ang kuha, add one hundred lang ako lahat na bigas ko, one hundred lang. Tapos sa retail guys, nag-add lang ako ng uh, one hundred thirty pesos. So ang per kilo niya ay fifty-six. Sa, sa ano naman guys, yung sa sweet coco, fifty-eight per kilo ang, ang retail ko, fifty-eight per kilo. Tapos meron din tayong Super one sixty, ito yung nasa baba.
Ayan, Super one sixty. Di klaro, dilim. Yon, Super one sixty. Ang kuha ko niyan guys ay uh, one one seventy. Medyo mababa siya kasi sabi ng aking supplier ay medyo may dilaw. Pero titingnan ko mamaya kung anong itsura niya. So kumuha ko ng tatlo. Uh, ang per... Nag-add ako ng one hundred guys kasi para at least mabawi, makabawi man ako dun sa ibang bigas, di ba? So, mahal naman talaga ang bigas eh. So, nag-add ako one fifty per uh, sa sako sa per retail. So, ang per kilo ko ay fifty-three pesos. Kasi medyo malayo, di ba? Diferensya. So, yung, ayan o, yung sweet coco ko guys, fifty-eight. Tapos, fifty-six naman yung ating water lily at saka fifty-three ang ating super one sixty. O, di ba? At least meron na tayong mababang bigas. Kasi madami talaga din naghahanap ng mga murang bigas. Kahit nga medyo di na maganda. Basta hindi na mabaho, ano. Uh, di like yung may dilaw-dilaw, okay lang sa ating mga customer. Naghahanap sila ng ganun kasi nga, di ba, ang hirap ng buhay ngayon. Uh, kailangan nating mag-ipon para panggastos, di ba, sa ating uh, New Year. Ngayon sa New Year naman, no. Ayun. So, ang total ng ating ano ay twelve thousand four hundred ninety pesos. So, mamaya ilalagay natin ang ating bigas. So, ayan, update nga pala guys. Mamaya, dahil, dahil mag-grocery din ako guys. Ayan oh, wala nang laman na aking mga biskwit. Talagang ilang araw din talaga akong, ano, at siguro three weeks ngayon na hindi pa ako nakakapag-grocery. So, madami tayong kulang. So, ayan. Ay nga pala. <laughs> Hindi ko nabalik. So, nga pala guys, na ano na talaga ako, nainis na ako. Dati naman talaga, wala talaga ditong bubwit. Ngayon meron na. Kasi dito banda sa amin, meron dami nilang bubwit dyan. <laughs> Dito pumapasok na dito. Natututo na sila. Kaya, ayan, tingnan nyo. Ang dati ang tinitira nila yung mga Bear Brand ko, natira yung Bear Brand ko malaki, yung three hundred grams, yung ganito. Yan, yung one hundred thirty-five grams, yung ganito, natira din. Kahit yung swak pack, natira din nila. Kaya ang ginagawa ko guys, bago pag sa gabi, tinatago ko na dito sa aming estante. Ayan yung mga Bear Brand ko. Ayan. Kaya walang laman dito. Hindi pa ako nakapag-ayos guys eh. So, tapos nung tinago ko na nga guys, ang tinira naman nila, sus, gino, sus Marimar, ayaw na nila mag, since hindi sila nakakapaggatas. <laughs> Hindi sila nakakapag, ang tinira Coffee Mate. My God. Ang, alam nyo ba guys, ang Coffee Mate na natira na nila ay lima na. So yung dalawa, natapon na namin. Tapos yung tatlo, ayan oh, puro butas yan guys oh. Ayan oh. Butas. Ayan, may butas din to. Saan ba butas nito? Saglit. May butas din to eh. Wait. Saan na ba butas nito? Oo, sana ang butas? May butas to eh. Ayan. Ayan guys, oh, butas. Ayan. So, ayan. Tapos pati yung kamatis ko, tinitira din nila. Ito meron din tong butas. Saan na ba butas nito?
Ayan, nandito pala sa likod. Uy! Ayan, oh. Ayan. Hmm. So, yung mga kamatis ko, tinitira din nila, guys. Tapos, naglagay, dati naman, effective yung mga pandikit-pandikit. Ngayon, nako, hindi na nila pinapansin. Grabe, ayaw na nilang pansinin. Talagang hindi na sila na dumidikit dito. Ayan, oh. So, yung ano naman, bibili ka na eh? So, yun guys, balik tayo. So, yun nga, ang tinitira niya, aside dun sa, aside, ay, yung tinitira ng mga bubwit, aside dun sa mga gatas, yung coffee mate. So, nagko-coffee mate na din sila. <laughs> Tapos, yung kamatis, ayan. So, hindi na talaga siya effective guys, yung mga ganito. Pag napapansin nila, parang matalino yung mga daga, no? Kasi nung dati, nakakakuha ako yung pagpandikit, pero ngayon hindi na talaga. Parang hindi na, hindi nila pinapansin pag may ganyan. Tapos, uh, itlog, di naman ginagalaw yung itlog ko. Uh, ano pa ba? Yung Milo. Yung Milo, guys. Tinira din yung Milo, kaya tinatago ko din dito. So, ililipat ko na yung mga ano ko, yung mga gatas ko, lipat ko na siya, dito, dito ko na siya ilalagay para hindi yung pa ano-ano ako pa, pa paggabi, kinukuha ko pa at nililipat ko pa dito. So, ang gagawin ko na lang, dito na talaga lahat. Milo, gatas ko, at saka, ano pa ba? Yung coffee mate. Tago ko na kasi nakadami na sila. Luging-lugi na ako dun sa coffee mate pa lang at saka sa gatas. Kasi nakailan din dun sa gatas na malalaki. Ay, grabe. Nakasiguro apat na ang natira ng malalaki. Tapos yung one thirty grams. Ay, grabe talaga. So, ano pa ba ang aking i... So, ayun guys, i-ano ko lang. Yan, lagay natin dito ang ating mga bigas. Para meron tayong mga bigas kasi wala nang laman. Oh. So, tatanggalin ko lang tong laman nitong naka... Ah, dito yung buko pandan. So, yan, lagay ni Josawa ang ating bigas. So, yung sweet coco dito, Daddy. Kung mamaya, papalitan ko na lang ng mga presyo. So, mamaya din pala guys, may kukuhang bigas. Uh, may nag-message sa akin na kukuha siya ulit ng bigas. So, yun, bayad naman na kukuha siya ulit. So, meron tayong mga suki sa mga bigas, sa mga pautang. So, okay lang yung mga ganun guys kasi nagbabayad naman every bago pa mag-end of the month. Tapos, yung iba naman guys, yung umuutang na minsan wala pa silang pera, ah, nag-i-extend sila pero yung extension, binabayaran nila. So, meron akong magagaling magbayad ng aking mga customer. Unlike dati. So, yung mga dati kong pinapautang noon, wala na. Uh, binura ko na <laughs> sila. Tinanggal ko na sila sa aking uh, listahan. Kasi pag hindi magaling magbayad, X na kayo. Ganun lang yun guys. Kasi, di ba, papahirapan ba natin yung ating mga sarili? So, hindi. Siyempre, ano. Kasi mahal ang bigas. Kaya pinapautang dahil akala natin marunong at magaling magbayad. Pero yung mga hindi talaga, no na, wala na. So, ayan. Lalagay na ni asawa yung isa. Yung super, ano yung super one sixty. Hindi ko na matandaan ko. Lagay mo muna yung sako, daddy, kasi baka ma, ano ko yung price. Super one sixty. Tapos dito yung sweet, uh, water lily. Ito yung mura eh. Dapat dito. Anyway, okay lang yan. So, ito yung ano guys, yung bigas na sabi ng ating supplier, medyo madil, uh, madilaw. So, tingnan natin kung madilaw nga ba.
Dilaw. Dilaw.
Ay, oo nga guys, madilaw siya. Pero sana, may, may mga bigas kasi siya na kahit madilaw, lagyan mo nga ng ilaw daddy.
Ilaw.
Kahit madilaw siya, ay maganda siya isaing. Ayan, madilaw nga siya guys. Ayan, oh. Compare dito, tingnan nyo naman yung isa, oh, puti. Tapos yung ita, oh, yung ito. Diba, medyo maitim, maputim. Madilaw, ayan, oh. So, medyo mura lang naman siya. Ay, ito ay fifty, fifty-two, fifty-three ang per kilo ko nito. fifty-three pala. So, madilaw nga siya. Oh. Buti na lang, tatlo lang yung kinuha ko. Ayan. Pero sana maganda, masarap isaing. May mga ganun naman talaga, di ba? Kahit madilaw siya, uh, masarap naman isaing. So, ilagay din natin yung isa pang bigas, yung water lily. Ito daw guys ay imported. Tingnan natin kung maganda yung ano niya, butil niya. Wala kaming gunting. Nawawala yung mga gunting namin guys. Grabe. So talaga pag may tindahan tayo, dapat yung gunting natin kailangan nakasabit. Pati yung mga ballpen kasi uh, maya-maya nawawala. At saan saan nalalapag. <laughs> So, zero relate dyan.
Wow, ang puti.
Wow, ito, imported, imported to guys. Medyo, ay, ganda.
Puti.
Ay, imported nga siya. Maganda siya. Mas maganda siya dito sa Sweet Coco, ah. Ganon. Ang puti. Grabe. Ay, wait lang, daddy.
Dapat sa tayo.
Ay, grabe. Imported daw kasi yun sa akin. Ito yung ginamit ko. Dapat pala one, ano to. one fifty ang dagdag.
Nag-release ka naman.
Ha?
Nag-release ka naman.
Ng ano?
Ito.
Ano nag-release?
Hindi ko yung ano.
Hindi pa. Wala pa naman nabawas. Eh, eh, ano ba lang mayroon pa madami? Ay, grabe. Ang ganda. Ang ganda ng bigas niya. Oh, puti. So, yan guys, yung water lily. Yun nga, sabi ay imported. Talaga maganda siya guys. So, tingnan nyo naman, oh. Ang puti-puti. Tsaka ang ganda ng butil niya. Ayan, oh. Ganda ng butil niya. Tapos ito, grabe, ang putim. <laughs> Kutim. Hindi siya maganda kulay. Ito, medyo okay lang.
Ito yung sweet coco. Yan. So, yan. Meron na tayong tatlong klaseng bigas, di ba? Ah, uh, kulay nito, grabe oh. Yung angat sa lahat. Ito, angat. Maputi din to siya, guys. Maputi din naman to. Kaya lang parang maputla. Ito maganda. Yan. So, ayan. Meron na tayo ulit mga bigas. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Merry Christmas! And advance Happy New Year po sa ating lahat.